Magandang araw sa ating lahat.
Magandang araw po, Ginoo.
Bago tayo magsimula, manatiling makatayo para sa panalangin upang gabayan tayo ng uh, Panginoong Maykapal. Maaari mo ba ang pangunahan, Binibini?
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, Ama namin, sumasalangit ka.
Ama namin,
Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan mo kami ng makain sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, gaya ng pagpatawad namin sa nakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak,
Ng Espiritu Santo. Amen.
Maraming salamat. Bago kayo umupo ay pakitingnan ang mga basura sa inyong upuan at pakipulot ito. Pagkatapos niyong pulutin, pwede na kayong umupo. Ngayon, class, sino ang sekretarya sa klase?
Ako po.
Meron bang lumiban?
Wala po.
Wala po.
Sige, magaling. Ngayon, bago tayo magsisimula ay papakilala ko muna ang aking sarili. Ako nga pala si Ginoong Jeanar Dave Lomongo. Maaari niyo akong tawaging Sir Jeanar. Maliwanag lang ba?
Opo.
Sige. Kung ganon, bago tayo magpapatuloy sa ating talakayan ay may ilalahad muna akong alituntunin na ating susundin sa klase. Pakibasa.
Unahin ang respeto.
Kapag ang guro ay nagsasalita o ang inyong mga kamag-aral ay respetuhin natin ang kanilang sinasabi. Pangalawa,
Lumahok sa talakayan.
kapag ang guro ay nagtatalakay, lumahok kayo. Pwede niyong itaas ang kamay kapag gusto niyong sumagot. Pangatlo,
Alamin ang aral ng kwento.
ang tatalakayin natin ngayon ay alamin niyo kung ano ang aral nito. Pang-apat,
Tumulong sa pangkat.
sa mga pangkatang gawain ay magtulungan kayo. Maliwanag lamang ba, class?
Opo.
Kung ganon ay nakikita kong kayo ay pawang inaantok na at nagbabagot. Ako ay may inihandang activity. Handa na ba kayo?
Opo.
Hep hep!
Hooray!
Hep hep!
Hooray!
Okay, kung ganon ay may activity akong ilalahad sa inyo. Ang gagawin ko lang ay may uh, tatlong sobre ako dito. May nakapaloob dito na magkahalong larawan. Ang gagawin nyo lang ay buuin ninyo ito. Dahil ako ay magpapangkat sa inyo ng tatlong pangkat.
Bibigyan ko kayo ng tatlong minutong buuin ito at pagkatapos niyan, pipili kayo ng representa kung sino ang maglalahad sa harapan at sabihin niya kung ano ang inyong napapansin o mga lar- sa larawan na aking ibibigay. Maaari kayong bumuo ng sitwasyon o anuman. Sige, magsimulang magbilang, tatlong pangkat.
Isa.
Dalawa.
Tatlo.
Dalawa.
Tatlo.
Sige. Dito ang unang pangkat, kalawang pangkat, ikatlong pangkat. Bumuo kayo ng bilog.
Bilog daw.
Unang pangkat, kalawang pangkat, tatlong pangkat. At magsimula na kayo bumuo ng inyong larawan. Bibigyan ko kayo ng tatlong minuto.
Teacher.
Mayroon na yung pandikit sa likuran. Ididikit nyo lang yan sa folder.
Meron na pala.
Meron na pala.
Hindi ko alam.
Di pa namin alam, sir.
Ay, buang ka. Gago. Gago ka babae. Ano na lang, napilit na lang ako. Pero,
Tapos na po.
Tapos na?
Opo.
Sige. Hihintayin muna natin ang ibang pangkat na matapos.
balik pa. Amo na lang. Pagkadako sa board, ito abot siguro.
Sige, habang uh, bumubuo pa sa larawan ang unang pangkat, maaari na kayong maglahad ikatlong pangkat. Makinig kayo. So, tapos na.
Para sa ikatlong pangkat, nakikita namin dito na ang isang ina ay pinapagalitan ng kanyang anak. Yan lamang po.
Maraming salamat. Palakpakan natin ang ikatlong pangkat. Susunod naman ang ikalawang pangkat.
So kami, eh. So kami pala ang ikalawang pangkat. So ang nabuo namin larawan ay <laughs> isang mata. Yun lamang po.
Isang mata, dalawang mata.
Oh, dal- dalawang mata.
<laughs> Sige, palakpakan natin ang ikalawang pangkat.
Oh.
Ngayon, ang unang pangkat naman ay ang maglalahad. Sige. Makinig kayo.
Kami po ang yung unang pangkat, tapos yung nabuo po namin ay isang prutas na pinangalan ay pinya.
Maraming salamat. Palakpakan natin. Ngayon, pwede na kayong bumalik sa inyong mga upuan kanina.
Sige, maraming salamat. Ngayon, base sa inyong ginawang activity, kung ang tatlong larawan, ang pinya, ang mata, at ang, ang ina at ang kanyang anak, kung ipagsama-sama ninyo ito, ano kaya ang posibleng sitwasyon na inyong mabubuo? Sino ang gustong sumagot? Yes, Iha?
Ano po, sir? Yung kwento po na alamat na pinya.
Sige, maraming salamat. Sunod na tanong. Kung ang anak ay hindi susunod sa utos ng kanyang ina, ito ba ay maganda o hindi?
Hindi.
Sinong gustong sumagot? Pakitaas ang kamay.
Hindi.
Sige, tama. Palakpakan natin. Sunod naman. Ano kaya ang tawag sa uri ng kwento na karaniwang nagpapaliwanag kung paano nagsimula ang mga bagay-bagay, mga tao, hayop, lugar, pangyayari, mga bagay-bagay na nandito sa mundo?
Al- alamat po.
Binibini? Maganda. Palakpakan natin si Binibini. Alamat. Kung inyong napapansin, ang mga larawan na inyong binubuo kanina ay hindi lang pawang simple. Ito pala ay nagtumutungkol sa isang kwento na patungkol sa alamat ng pinya. Ngayon, sino ba sa inyo dito ang nakakaalam kung ano ang kahulugan ng alamat? Binibini?
Ah, ang alamat po ay isang uri ng panitikan na nagkukwento tungkol sa mga pinagmulan ng mga bagay-bagay sa daigdig.
Pwede ka na maupo. Palakpakan natin si Binibini. Sabi sa kanya, ang alamat daw ay isang kwento na nagsimula sa mga bagay-bagay na nandito sa daigdig. Tama ang kanyang sinasabi. Ngayon, alam niyo na kung ano ang isang kahulugan ng isang alamat. Ay may katanungan ba kayo bago tayo magpapatuloy sa ating formal na talakayan?
Wala po, Ginoo.
Kung ganon ay magpapatuloy na tayo sa ating formal na talakayan. Ang tatalakayin natin sa araw na ito ay patungkol sa pakibasa.
Ang alamat ng pinya.
Magaling! Ang alamat ng pinya. Ngayon, class, sino dito ang nakakaalam kung ano ang isang pinya? Sino ang gustong sumagot?
Prutas!
Ginoo?
Prutas na maraming mata.
Prutas na maraming mata. Palakpakan natin si Ginoo. Maraming salamat. Ang isang pinya daw ay isang prutas na maraming mata. Ngayon, class, alam niyo na ba kung paano nagkaroon ng isang pinya? Hindi pa? Kung ganon ay tatalakayin natin kung paano nga ba nagkaroon ng isang pinya ayon sa isang alamat. Ngayon, ang gagawin natin ay bibigyan ko kayo ng tig-iisang kopya patungkol sa kwento sa alamat ng pinya.
Ang gagawin nyo lang ay ipapangkat ko muna kayo. Kayo dito, binibini, kayo dito ang unang pangkat. Kayo ang ikalawang pangkat. Bawat talata ay babasahin ng iba't ibang pangkat. Halimbawa, sa unang talata ay babasahin ng unang pangkat. Pangalawa ay babasahin sa ikalawang pangkat. Ikatlong talata, babasahin sa unang pangkat. At ikaapat na talata, babasahin agad sa pangalawang pangkat. Sa ikalimang talata, babasahin sa unang pangkat. Sa ika-anim na talata, babasahin sa pangalawang pangkat. At sa panghuling talata ay babasahin sa lahat ng pangkat. Sige, kung ganon ay magsimulang magbasa ang unang pangkat.
Noong unang panahon, may nakatirang mag-ina sa isang malayong pook. Ang ina ay si Aling Rosa at ang anak ay si Pinang. Mahal na mahal ni Aling Rosa ang kanyang bugtong na anak. Kaya lumaki si Pinang sa layaw. Gusto ng ina na matuto si Pinang ng mga gawaing bahay. Ngunit laging ikinakatwiran ni Pinang na alam na niyang gawin ang mga itinuturo ng ina. Kaya pinabayaan lang niya ang kanyang anak.
Isang araw, nagkasakit si Aling Rosa. Hindi siya makabangon at makagawa ng gawaing bahay. Inutusan niya si Pinang na magluto ng lugaw. Isinalang ni Pinang ang lugaw ngunit napabayaan dahil sa palayok. Ang lugaw ay dumikit sa palayok at nasunog. Napasensya na lang si Aling Rosa. Napagsilbihan naman siya kahit paano ng anak.
Nagtagal ang sakit ni Aling Rosa kaya napilitang si Pinang ang gumagawa sa bahay. Isang araw, sa kanyang pagluluto, hindi niya makita ang posporo. Tinanong ang kanyang ina kung nasaan ito. Isang beses naman ay ang sandok ang hinahanap. Ganoon ng ganoon ang nangyayari. Walang bagay na di makita at agad tinanong ang kanyang ina. Niyamot si Aling Rosa sa katatanong ng anak kaya pinawikan ito. Naku! Pinang! Sana'y magkaroon ka ng maraming mata upang makita mo ang lahat ng bagay at hindi ka na tanong ng tanong sa akin.
Dahil alam niya galit ang kanyang ina, ay di na umimik si Pinang. Umalis siya upang hanapin ang sandok na hinahanap. Kinagabihan, wala si Pinang sa bahay. Nabahala si Aling Rosa. Tinawag niya ang anak ngunit walang sumasagot. Napilitan siyang bumangon at naghanda ng pagkain.
Pagkaraan ng ilang araw ay magaling-galing na si Aling Rosa. Hinanap niya si Pinang. Tinanong niya ang mga kapitbahay kung nakita nila ang kanyang anak. Ngunit naglahong parang wala si Pinang. Hindi Na nakita ni Aling Rosa si Pinang.
Isang araw, may nakitang halaman si Aling Rosa sa kanyang bakuran. Hindi niya alam kung anong uri ang halamang iyon. Inalagaan niyang mabuti hanggang sa ito'y mamunga. Laking pagkamangha ni Aling Rosa nang makita ang anyo ng bunga nito. Ito'y hugis ulo ng tao at napapalibutan ng mata.
Biglang naalala ni Aling Rosa ang huli niyang sinabi kay Pinang, na sana'y magkaroon ito ng maraming mata para makita ang kanyang hinahanap. Tahimik na nanangis si Aling Rosa at laking pagsisisi dahil tumalab ang kanyang sinabi sa anak. Inalagaan niyang mabuti ang halaman at tinawag itong Pinang. Sa palipat-lipat sa bibig ng mga tao, ang Pinang ay naging pinya.
Maraming salamat. Kayong lahat ay marunong magbasa. Palakpakan natin ang ating mga sarili. Ngayong tapos na nating basahin tungkol sa kwentong Ang Alamat ng Pinya, pag-usapan natin ang ilang mahalagang bahagi nito. Una, ano kaya ang ugali ni Pinang base sa kwento? Sinong gustong sumagot? Ibang kamay? Ikaw, Binibini, ikaw ay pawang inaantok. Mayroon ka bang uh, ideya kung ano kaya ang uh, ugali ni Pinang base sa kwento?
Tamad.
Tamad si Pinang. Okay, palakpakan natin si Binibini. Magaling. Tama. Nagpapakita si Pinang na isang tamad na bata dahil hindi siya lubos na uh, nauutusan ng kanyang ina kasi siya ay laro lang ng lang laro. Okay. Pangalawang tanong. Mayroon bang magandang bunga ang isang batang magiging at palaging tamad? Ibang kamay? Ikaw, Binibini? Wala po. Wala. Okay, palakpakan natin si Binibini. Tama ang kanyang sinasabi. Ang batang palaging tamad ay walang mararating sa buhay. Okay. Ngayon, sa inyong binasang kwento, ano kaya ang aral na makukuha ninyo? Sino ang gustong sumagot? Binibini?
Ang aral ko makuha sa binasa kong alamat ay huwag maging pag huwag maging tamad.
Tama, palakpakan natin si Binibini. Kung inyong napapansin, si Pinang ay tamad na bata. Kaya siya ay nagiging isang pinya kasi napagsabihan at napagpagalitan siya ng kanyang ina na sana magkaroon siya ng maraming mata para makita niya agad ang mga bagay-bagay. Okay, kung inyong napapansin, ang pagiging tamad sa buhay ay hindi talaga uh, magiging may magandang kinabukasan. Kasi kapag tayo ay may ginagawa para kung gusto natin kunin ang ating gustong gawin sa hinaharap, dapat natin itong pagsusumikapan. Kaya ang payo ko sa inyo, sa inyong mga magulang, kung ano ang kanilang uh, iuutos sa inyo, ay kapag habang sila ay nabubuhay sa mundo, kasi hindi naman habang buhay talaga na mabubuhay ang ating mga magulang. Kasi yan talaga ang mga tao. Binibigyan lamang tayo ng limitadong oras, ngunit hindi talaga limitado dahil sa haba-haba ng panahon pwede kayong gumawa ng mga bagay na maganda. Kaya, kung inutusan ngayon ng inyong mga magulang, ay susundin ninyo. Huwag kayo magpa mamaya-maya na muna, Nay. Okay? Maliwanag lamang ba, class?
Opo.
Sige. Kung ganon, ay talagang naiintindihan nyo na talaga kung ano ang isang uh, pinya at kung ano at paano ito nagkaroon ng isang pinya sa daigdig. Ngayon, ay may ginawa akong at may inihanda akong uh, another activity. Okay. Ang gagawin nyo lang ay may sa sa isang Manila paper ay may inihanda akong graphic organizer. Anong graphic organizer ito? Ano nga ba ang uri ng graphic organizer ito?
Table.
Table.
Table? Ibang ibang sagot? Yung inyong, eh yung na pie chart?
Chart.
Yung pie chart ay
Ay, di. Di, di.
Table chart.
bilog.
Table chart.
Kung inyo napapansin, ano ang
Ah, line ah, line chart.
Nine.
Line
Nine. Nine.
Line chart. Uh, uh, T chart.
anong titik ito?
Ah.
T.
T-chart. Okay, palakpakan natin si Binibining Janine.
Ah.
Line chart.
Bilang pabuya, ibibigyan ko na uh, premyo si Binibini Janine. Kumuha ka ng isa.
Mm.
Okay. Okay.
Pwede ka.
Ngayon, ang inyong gagawin lang, base sa kwento ng alamat ng pinya, dito ay ilalahad ninyo ang isang mensahe patungkol sa alamat at magbibigay kayo ng dalawang ebidensya na makikita sa alamat ng pinya. Pwede ninyong uh, tingnan ang inyong mga kopya sa alamat. Dito ang mensahe, dito ang dalawang ebidensya. Ngayon, papangkatin ko kayo sa tatlong grupo. Magsimula magbilang dito.
Isa.
Dalawa.
Tatlo.
Isa. Dalawa.
Okay, tatlong grupo. Dito ang unang pangkat, ikalawang pangkat, pangatlong pangkat. Bumuo kayo ng bilog.
Okay, bibigyan ko kayo ng limang minuto. Ulit, isang mensahe at dalawang ebidensya. Ang oras ngayon ay alas singko singkwenta y singko ng hapon.
Alaw sa Basta may ebidensya.
Matatapos kayo sa bandang alas sais ng hapon.
Basta may mensahe ninyo. Paalam.
Paalam.
Wala, may tawag ka sa nangingiti.
Ang ebidensya, isang babae sa bahay.
Ha? Good Sunday.
Lapit na ang limang minuto. Pagkatapos ng limang minuto ay pipili kayo ng kinatawan na magre-representa sa inyong grupo. Ilalahad ninyo kung ano ang inyong mga sagot.
Sir, dapat po ba talaga dalawa yung ano, ebidensya?
Oo, ayun ang nasa panuto. Isang mensahe lang at dalawang ebidensya patungkol sa mensaheng inyong isinulat. Dalawang minuto na nakalipas, tatlong minuto na lang.
Ha? Ha?
Isa lang ka mensahe. Isa ka mensahe, dalawa ang ebidensya.
Isang mensahe, dalawang ebidensya.
Dalawa isang mensahe.
Tapos na po, sir.
Hintayin muna natin ang ibang group.
Sir, okay na, sir?
Isang minuto na lang ang natitira.
Sir, kami, pwede po bang magtuloy, sir? Kami yung mauna.
Ano?
Kami yung mauna magpresenta sa
Oo, pwede, pwede. Uunahin natin ang ikatlong pangkat sa mag
Representa.
representa sa harapan.
Harapan. Okay na, sir?
Anong balita sa ikalawang pangkat?
Sir, nalakatawa ko kayo, sir.
Tapos na rin ang unang pangkat. Okay?
Magrepresenta na kami.
Magre-represente kami.
Okay, mag-uuna, magre-representa ang ikatlong pangkat.
Yay!
Okay, tapos na, Ginoo.
Tapos na po.
Okay, magaling. Makinig tayo sa nag-uulat.
Sa aming napulot na mensahe sa ating binasa na kwento, yun ang huwag maging tamad. Ang aming nakitang ebidensya doon sa kwento na binigay sa ating guro o ni Sir, yun ang ito'y hugis ulo ng tao at napalitan ng, napapalibutan ng mata. Yun yung sa huli, di ba? Tapos, yung pangalawang ebidensya namin nakita, yung naalala ni Aling Rosa ang huli niyang sinabi sa kanyang anak na magkakaroon ng maraming mata. Yan lang po.
Maraming salamat.
Okay, maraming salamat.
Magkuha kayo ng gantimpala, tig-isa. Okay, palakpakan natin ang ikatlong pangkat. Sino ang gustong magulat? Ang una o ikalawang pangkat? Susunod na magulat.
Kami na lang po.
Sige, ang unang pangkat. Makinig tayo sa unang pangkat.
Base sa kwento ng Alamat ng Pinya, ang mensahe aming nakuha ay huwag maging tamad at palaging tumulong sa mga magulang. Ang dalawang ebidensya ang ay ang halaman na nakita ni Aling Rosa sa kanilang bakuran. At ang halaman ay nagbunga at hugis ulo ito na may maraming mata.
Palakpakan natin ang ikalawang, ang unang pangkat. Kumuha kayo ng inyong gantimpala. Sige. At ang huling pangkat, magsimula na kayo maglahad.
Sorry, kinabalik siya. Sa una, ang mensahe namin na buo kay mag, maging masipag at dalawang ebidensya ay hugis ulo na lang. Ah? Hugis ulo na <laughs> ng tao.
Hugis ulo ng tao na naging uri ng pinya at pangalawa, naging totoo ang sinabi ni Aling Rosa.
Okay, tama. Palakpakan natin ang ikalawang pangkat. Ito kayo ng gantimpala. Pakiabot. Bigay mo sa kanya. Sige.
Ang ina mo.
Magaling, pwede na kayong bumalik sa inyong mga upuan. Ngayon, nagagalak akong talagang naiintindihan niyo na kung ano ang mensaheng na nakukuha niyo sa kwentong Ang Alamat ng Pinya. Ngayon ay may inihanda akong panapos na gawain. Ngayon, magkuha kayo ng kalahating papel at panu- panulat. Sagutin natin ang sumusunod na tanong gamit lamang ang dalawa hanggang tatlong pangungusap lamang.
Okay.
Okay. Sagutan nyo ito sa loob ng dalawang minuto.
Okay po, sir. Isang dapat po?
Kalahating papel.
Ano po yun? One half?
Ang tanong ay ang, ano ang aral na natutunan mo mula sa alamat ng pinya at paano mo ito maisasabuhay sa inyong tahanan? Tapos na?
Opo.
Yung tapos na, pakibasa ng inyong mga papel.
Opo.
Okay. Maraming salamat. Sunod naman ay ang inyong takdang aralin. Inyong takdang aralin, pakibasa sa panuto.
Gumuhit ng isang simpleng larawan na nagpapakita ng pagsunod sa magulang. Isulat sa ilalim nito ang isang pangungusap na nagpapaliwanag kung bakit mahalaga ang pagsunod. Isulat ito sa long bond paper. Kailan po ipapasa po, sir?
Ipapasa nyo ito sa susunod na pagkikita. Wala na bang ibang katanungan?
Wala na po.
Long bond paper, sir.
Long bond paper ayon sa panuto. Sige, may ibang katanungan na ba?
Wala po.
Okay. Kung ganon, ay bago ako magtatapos ay may uh, ilalahad ako at ibibilin sa inyo uh, kasabihan. Ang sipag at pagsunod ay susi sa pagkamit ng magandang buhay. Sige.
Salamat sa inyong pakikinig sa akin. Maraming salamat.
Paalam at maraming salamat po, Ginoong Jenar.
Maraming salamat din.
I can
Sir.
Di, wala na
Nakikita sa kaon. Ang kaon.
Wala na sa wala na sa lesson sir.
Ang